Inilahad ni Daniel Padilla na dumaraan siya sa isang mahirap na yugto ng kanyang buhay nang ialok sa kanya ang pelikulang Incognito. Bagamat hindi niya tahasang sinabi kung ano ang pinagdadaanan niya noon. Marami ang naniniwala na ito ay may kaugnayan sa naging hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo, isang balitang labis na umantig sa kanilang mga tagahanga. Ayon kay Daniel, sa panahong inalok sa kanya ang proyekto, siya ay nasa kalagitnaan ng matinding kalituhan at emosyonal na pagkabalisa. Inamin niyang hindi madali ang mga panahong iyon para sa kanya. Noong ini-offer sa akin ang Incognito, yun yung mga panahon na nasa punto ako sa buhay ko na ako ay gulong-gulo at litong-lito, pagbabahagi ng aktor. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang dinadala, tinanggap niya ang proyekto, at hindi niya ito pinagsisihan. Pero I think tama si Maris na ito rin ang pinakagandang desisyon na ginawa ko sa buhay ko, grabe. Grabe ang lahat ng natutunan ko, grabe ang lahat ng pinagdaanan ko. Sa